Maaring alam na alam na natin ang naganap sa huling hapunan. Ngunit ngayong Huwebes Santo, alalahanin natin na hindi lamang ito basta salo-salo, kundi ang pakikipagtipan ng Panginoong Hesus sa Israel. At dahil sa dugo ni Kristo, nakamit nila ang kaligtasan. Ipinahayag ni Jesus na simbolo ng tinapay at saro ang kanyang katawan at dugo na inialay para sa katubusan ng ating kasalanan. Ang araw na ito ay pag-alala ng dahil sa kanyang sakripisyo sa krus ng Kalbaryo, malaya na tayo sa kadena ng kasalanan. At dahil sa kanyang muling pagkabuhay, siya ay patuloy na maghahari magpakailanman.